Good morning, good morning mga kahamog. Ayun, wala na tayong bagyo, mainit na, masikat na yung araw. Ilang araw na rin tayo hindi nakapag-upload ng ating video. Pasensya na po kayo mga kahamog. Yun, pakishare ng video at pakisubscribe na rin sa lahat ng hindi makakapag-subscribe dyan. Yan, update tayo dito sa ating hanap buhay. Yan, ang presyo ng mga gulay ngayon, grabe. Hindi pa rin talaga bumababa. Yan yung hinihintay natin na bumaba ang mga presyo ng pamilihin. Kaso nga lang, wala na yatang balak bumaba. Grabe, ang mahal na rin talaga. Kaya tiyaga-tiyaga lang sa pagtinda. Wala nang kinikitang ano lang, balik pamato parati. Lugi, pag halimbawa't nangungupahan, naku po, lugi pa talaga. Buti na lang hindi tayo nagbabayad ng ating pwesto. Ayun, silipin na rin natin ang ating isda, manok. Yan, lalong-lalo na yan. Manok natin yan, grabe yung tumal. <clears throat> Diba? Wala. Akala mo, ano eh, oh. Walang katao-tao. Talagang namimili ang linis-linis. Ang linis-linis ng aking harapan ng tindahan. Walang namimili. Pati mga dahon natin ngayon, dami ng tira parati. Tingnan mo nga yan, oh. Napakalinis, oh. Sana bawi mamayang hapon. Ayun mga kahamog, at mag-ingat po ang lahat. God bless po. Malapit na bear month na bukas. Magpapasko't bagong taon na naman. Wala pa rin tayong naiipon dahil sa sobrang mahal ng ating mga bilihin. And God bless po and good luck po sa inyong lahat. Paki-subscribe na lang po. Maraming salamat sa inyo.